Ah. Mau pa ano? magsura kit Magsurakit Ha? Mau pa? Ano, tatay? <laughs> Magsurakit kit boy, ha? Ano? Magsura, okay? Ha? Okay? Dire. <laughs> magluto lak kay para kakaong ka dayon para nga unina nga adaw maligo na mangkit ha kay para kuan fresh lawas di ba ano fresh ang lawas ano ano tatay ang im apo yadiu imo apo sabi ni Sang Imapo, magpalakas daw ang ako lolo. Para ka pamatron kami. Di ba? Ano? Di ba dati sugad ko sa imsa hospital mamaterungkit mahuli na kit. Di ba? Legit kit. Ha? Legit <tod> Tara. Matrongkit. Anong masool? Waray na? May masool ka pa? Ha? Anong. Nano? Waray Wara na? Wara na? na? Ha? Okay Magkuan Mengkuan kay palakas kit. Kay mama terungkit, Hmm? Mama terungkit, Para maka lakaw-lakaw na kit. Malalagkit sa daanan sa hiwi sa gua. <laughs> Ano? Okay la? Ha? Okay la? Ano? Okay gud la. Okay lang. Ha? matatay? Mama trungkit. Ano? Mga ungkit sing marasa nila nga igjura. Anu Taruh mo sikit kit. Diba?